Ang ganda talaga ng bagong skin ni Hayabusa, no? Si Kakashi Sensei. Kaso nga lang, nung ginamit ko si Hayabusa dito, <laughs> nakakapagtaka lang, guys. Imbis na ako yung magiging killer dito, ako mangongolekta ng kill. Ako yung naging support. Tingnan nyo dito, oh. Pagtalon ko na-stun ako, tas di na ako nakagalaw. Kinaladkad ako ni Tigreal. Ang ending, ako pa rin yung support, guys. O, natodas na lang yung Tigreal. Oras na para bumawi kay Tigreal. Loko ka, ha? Kinaladkad mo ako kanina. Ito ka sa akin ngayon, Sharingan. Sa wakas, nakakuha tayo ng isang unang first kill. Mukhang mas ninja pa sa akin to si Vexana. Tignan nyo, ang galing magtago, oh. Nagamitan tayo ng Bush no Jutsu. Bawian natin, Sharingan. Shing, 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 shing. Grabe, swerte naman ng Juliana Montes na yon. Nakatakas sa Sharingan natin. O, ito na lang. May pagnormalan tayo dito kay Edita Morales. Kala mo dito makikipagnormalan, ha. Iwas muna tayo, micro muna. Tapos ka sa akin ngayon. Eto ka na. Ay! What the hell? Itong tigil na to, namumuro na sa akin, oh. Sakto, wala nang buhay si Vexana. Pagkakataon na para makakuha ng kill. Di tayo makakuha ng kill, Vice. Ano to, si Kakashi, the support ninja? Wala to, Vice. Di yata tayo pang assassin na hero. <laughs> Mag-support na nga lang tayo. Okay na rin, mahalaga, manalo na lang, no? Pero hindi eh. Parang ang hirap tanggapin eh, no? Hayabusa dapat killer yun. Ayun, oh. Ba't di ako makalasit? Ano meron dito kay Kakashi? Wala na, di ka na talaga copy ninja, Kakashi. Saka ng support ninja. <laughs> Alam ko na, para makita nyo bangis ni Kakashi. Pindutin nyo muna yung follow. Tignan nyo, magpa-following yan. Eto na, sasharinganin na natin to. Sharingan, shing, shing, shing. Oh, pinatakas ko muna. Kasi hindi naman ako galit dun eh. Kay Tigreal ako galit, guys eh. Saka ito si Edita Morales, may atraso pa sa atin to eh. Di ba di tayo pina-score dito nung ano, naipagnormalan tayo. Ayan, naka-score na tayo, guys. Eto na ang tunay na bangis, kahit wala pang patis. Kakashi, the Copy Ninja, Sharinganing, shing, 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 shing. Paktay! Yan na, binabawi ko na ha. Baka sabihin nyo, kupal ako maglaro eh. Di yun ganun, Vice. Swerte lang talaga sila tulad nito. Pag Sharingan ko, nabuhay yung Juliana Montes. Buti tinamaan ng blast ni ano, Gojo Satoru, no, si Xavier. Tapos ayan, wala na akong buhay. Pero buti magaling yung Angela sa akin sumanib. Kaya papakita ko ng malaninjang galawan to si Edita Morales. Ayun. Hoy Madara, pahiram muna na kapangyarihan mo. Sakupin na natin ang Konoha Village ng kalaban. Kaso wala namang kwenta si Madara dito. Natutas ka agad. Di bale, Sharingan! Shum, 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 shum. Boom, tapyas, dalawa, Vice. Pagkakataon na para matapos ang laban na to. Pero yun ang inaakala nyo. Akala ko nga rin matapos na itong laro to eh. Tingnan nyo yung mangyayari. Mukhang naging jutsu tayo oh. Akala ko kaya na basagin yung tore. Yung pala, hindi pa pala. Naging jutsu nga tayo, Vice. Sa mga hindi pa pala nakakanood ng Naruto, yung genjutsu, ano yun eh, parang nailusyon. Kumbaga parang nadilulo tayo, Vice. Wala na tayo sa realidad. Hindi na totoo itong mga nangyayari na to. Diba? Lamang na lamang tayo kanina tapos kami mauubos ngayon. Wala to, Vice. Naging jutsu nga tayo. <laughs> Sa kanila napunta si Madara. <laughs> Ibabay time na lang natin. Harutin ko muna to si Edita Morales. Wop! Dito ako. Okay. Okay na yun. Pampatagal. Eto na. Malapit na matapos ang Great Ninja War. Pagkakataon na natin sumugod. Wala nang skill to mga to. Sharingan. Sha, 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 sha. La.
Swerte naman ng Juliana Montes, boys. Bakit ganun pag iba nag-hahayabusa nakakakill? Kahit marami yung ano magkakatabi. Bakit sa akin tinitira yung buhay? Ang malala pa dun, wipe out yung kakampi ko. Dalawa na lang kami ni Angela. Siyempre, di tayo papahuli. Damay na natin sarili natin dyan. Wala na rin, boys eh. <laughs> Wala na, genjutsu lang siguro tayo. Hindi to totoo. Sharingan user din yata to si Juliana eh. Lahat ng kaswertean, ginawa niya na eh. <laughs> Di bali, meron naman tayong Kakashi skin. Na-skin na sa kalaban, wow, wowie. Maraming salamat sa panonood nyo, guys ha. Mahal ko kayo.